I'm a troll. Of course! Bully ako! Lutang! Bobo! Lugaw! Baboy! Tanga! Engot! I'm a troll. Of course. Sadista ako. <laughs> Naiyak ka, di ba? Hindi ka nga makakain eh. Hindi ka makatulog. Kumakabog ang dibdib mo. Nakakatuwa! Naapektuhan ka. I'm a troll. Of course. Bayaran ako. <laughs> Mayaman na ako. Ia-add to cart ko na yan. Magta-travel ako. Mayamang mayaman na ako sa pagtotroll. Kaya ko nang bilhin ang lahat. Gusto mo, bilhin din kita? Naranasan mo na bang mabully, mabash, matroll sa pamilya, sa paaralan, sa trabaho, sa social media?
Bitch, bitch, may nangangaway sa akin yun.
Huminahon ko nga, videographer. Seryoso-seryoso ko kanina eh. Sabi! Seryoso yung pag-uusapan natin ngayon mga kabatang helmet. At ito nga si videographer. Ano ka ba? Na-troll ka ba ngayon? <laughs> So, syempre, today is a very, very happy day. Sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to, please don't forget to click the subscribe button at tiny bell para lagi updated sa lahat ng mga inepalan, sinasasawa namin ni videographer. Gaya nga ng sabi ko mga kabatang helmet, etong pag-uusapan natin ngayon, seryosong bagay, minsan nga maselang bagay pa. Di ba, videographer?
Oo, maselan 'yan.
Oo, ang init nga itong suot ko eh.
Hello.
<laughs> Sobrang selan nga eh.
<laughs>
Pero ito nga mga kabatang helmet, sabi ko nga sa inyo, pag-uusapan natin, hihimayin natin kung paano ba maging isang troll.
Hmm.
Maraming aspeto din ng pagtotroll. Merong mga trolling na positibo naman yung naibibigay sa'yo.
Oo.
Positive yung feedback nila, pero troll sila. Meron din namang mga troll na destructive or sisirain ka talaga. Yun naman yung negative ang ginagawa sa'yo.
Mm.
Grabe talaga, no, videographer?
Ginagawa sa'yo at negative din ang epekto.
Yes. Kaya nga kanina, I'm a troll! Of course! Diba? Number one, ha?
Proud ka?
Oh, proud na proud, diba?
Proud.
Proud na proud sila eh. Number one doon is bullying, diba? Mga kabatang helmet, bullying.
Mm.
Diyan mo mababasa, mapapanood, maririnig lahat ng pinaka sa pinaka-pangit na mga salita. Like, lutang, lugaw, baboy, engot, tanga, estupido, bobo, lahat na.
Oh. Bobo, walang kuwenta.
Pero, yan ang mga script ng mga troll or ng troll farm. Sugar no, talagang may malaking aspeto rin dito ang good moral and right conduct.
Hmm.
Diba?
Oo, andiyan yung tamang pag-uugali.
Yes, nasaan na yung tamang pag-uugali na natututunan sana sa bahay at sa paaralan?
Pero hindi maiiwasan na itong mga troll na to. Nawawala na yon. Bakit? Pangalawa, I'm a troll. Of course, sadista ako. O, diba?
Wow!
Tuwang-tuwa sila kapag kayo ay naapektuhan. Yung tipong hindi ka na makakain, hindi ka na makapagsalita, natutulala ka na. Wala na, huminto na yung mundo mo, huminto na yung buhay mo dahil dun sa simple statement script ng troll.
Pero hindi siya simple.
Yes.
Pwede siyang one word, pero matindi epekto.
Simple yon sa mga troll dahil script nila. Pero doon sa tao na sinabihan nila na yon, sobra-sobra ang epekto nun.
Mm.
Kaya tuwang-tuwa sila, di ba?
Mm.
Sadista. Pasok yan sa personality disorder, Bichugapar.
Ah.
Yes, yung pagiging sadista, isa yan sa mga personality disorder. Akala nyo normal, hindi siya normal.
So, may saltik sila?
Yes.
May saltik ang troll.
Kasi, hindi siya naayon sa norms and standard. Sa tingin mo ba normal na manira ka ng kapwa mo? Manira ka ng isang taong wala naman talagang ginagawang masama pero pinapalabas mo na meron? Hindi siya normal. So, personality disorder yan mga batang helmet. Maraming PD or personality disorders pa ang kailangan nyong malaman. At isa na dyan nga ang pagiging sadista. Andyan din ang narcissist, psychopath. So, marami talaga, Bichugapur.
Ano yung psychopath?
Ito yung mga utak o galaw ng utak ng mga kriminal.
Ah!
Kaya nga, di ba may sinasabing criminal minds? Kadalasan, meron silang ganitong pag-iisip na hindi mo mawari kung bakit wala silang remorse. Tipo, hindi sila naapektuhan kahit makita pa nila na nasasaktan, pinapatay, kapwa nila, nakakaramdam ng, alam mo yung, videographer, yung guilty, yung pagkaawa, doon sa mga taong nahihirapan. Wala silang remorse, in short.
Wala silang awa.
Wala silang awa. So, psychopath. Isa yun sa mga manifestation or characteristics ng pagiging psychopath. Kaya nga sabi, di ba, criminal minds. Ito pa, videographer.
Hmm.
I'm a troll, of course. Bayaran kami! O, di ba? So, lahat, nabibili na nila. Lahat ng mga material na bagay na hindi nila nabibili noon, nabibili nila dahil sa pagtutroll nila. Malaki kasi ang sweldoan, mga batang helmet. Gaya nga nitong napanood ko, Bichugapar, 30,000 to 70,000, magpo-post ka lang.
Magkano? Hmm.
Grabe talaga mga batang helmet. Sa hirap ng buhay ngayon, hindi rin natin masisisi itong mga kababayan natin na ipinapasok at pumapasok na sa ganyang klaseng trabaho. Kahit naninira na sila ng kapwa nila. Pero talaga no, Bichugapur, kailangan talagang matutukan yung about sa good moral and right conduct.
Oo.
Yung tamang pag-uugali talaga mga kabatang helmet. Kayo ba? Gugustuhin nyo ba yung mga anak nyo, yung pamilya nyo, yung kamag-anak nyo, malululong sa ganyang klaseng trabaho?
Or kahit kayo.
Oo, kayo mismo. Na okay lang ba sa inyo na magiging normal na yan sa ating society, sa ating community, yung ganyang klaseng uri ng paninira? Pero kumikita? Okay lang ba yun, Super?
Ang pangit na epekto niyan, nagiging normal siya.
Yun nga.
At itong generation na 'to, normal na ang pagiging troll. Troll na ugali, troll na pag-iisip.
Troll na pag-iisip, troll na salita, pananalita.
Mm.
So, ayan nga mga kabatang helmet, yan ang ating binigyang puna ngayon kasi talagang super alarming ng mga troll. At may nabalitaan pa ako, may na-raid nga daw talaga, Bichugapur, na farm troll.
Oo.
Pero, i-comment, ha?
Totoo ba 'yan? Totoo ba 'yan?
Yun nga, isa pa eh, totoo ba yan? O mamaya, press release na.
Mm.
Pero talagang may existing troll mga kabatang helmet, kahit sa ibang bansa, iba rin yung trolling sa kanila, mas malala. Pero sana dito sa bansang Pilipinas, huwag natin gawing normal yung mga ganyang klaseng kalakaran o makinarya. Diba, Bichugapur? Comment down below nyo dito kung kayo ba nakaranas na ng basher, ng pagtutroll, o kayo mismo ay troll. Gusto ko makakausap talaga ng isang totoong troll eh. Kasi yung kakilala ko, videographer, digital warrior eh.
Oo. Parang kilala ko 'yan, ah.
Ha?
<laughs>
<laughs> Ayaw pang umamin kahit huling-huli na eh. Pero ayan nga mga bata helmet, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Ang iwanan lang naman natin na aral, no, videographer, para dito sa troll farm or trolling na to, isipin nyo muna mabuti yung mga magagandang asal na ipinunla sa atin ng ating mga magulang.
Mm.
Di ba, videographer?
Mm. Nawala siya, eh.
Yung pagiging Pilipino natin, yung pagiging makabayan natin, magalang, may respeto, may kapwa-tao.
Magalang.
Yun ba? Kung nakakalimutan na natin, mag-umpisa na tayong balikan yon, halungkatin yan sa mga baul kasi, naku talaga, Bishopper, nakakahinayang kung darating ang panahon na yung mismong mga anak nyo ay matotroll. Sila na yung matotroll. Diba?
At normal na ang pagiging troll sa kanila.
Oo. So, sabi ko kami sa boy niya nag-helmet din ang buket keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! I'm not a troll. Of course! Malinis ako.
Malinis ang konsensya mo?
Yes, kaya ko matulog. Kahit hindi ako makatulog sa dami ng trabaho. <laughs>